Pwede pong pumasok? Sir? Hindi po. Wala pong management, sir?
Ha?
Wala pong management dito ngayon?
Wala, ma'am. Kami.
Sasama, kayo lang po ang nandito, tay?
Oo, kami.
Ah, walang management dito? Or araw ng Martes, ala?
Wala. Ay, management.
Oo, na pwedeng makausap sana.
Wala naman kasi.
Bawal pumasok? Oo.
Ang pinapasok lang ng farmers lang.
Farmers lang?
Farmers lang.
Okay. Anong oras na ba? 1:28 na ng tanghali, ano? Araw ng Martes, May 28, 2024. Andito ako ngayon. Kung nakikita nyo, andito ako ngayon sa bayan ng Talavera, dito sa mismong harapan ng SL Agritech Corporation. Ay, yung truck na nakikita nyo sa likod ko ay sasakyan ng mga magsasaka mula sa bayan ng Talugtug at Guimba na gustong pumasok dito sa loob ng SL Agritech at magtanong kung kailan sila mababayaran doon sa sinasabi, doon sa ipinasok nilang palay na itinanim bilang contract growers ng SL Agritech na aabot sa nasa 3 million pesos yan. 10.5 hectares sa isang magsasaka, sa isang farmer leader lang yan. Si Ginoong Mamerto Tagara. Ayan. So ito, makikita nyo, ayun, nasa loob na si Ate Luz Biminda, no? At si Kuya Mamerto. Andyan siya sa loob, kausap yung mga guards. I don't know kung nasan si Kuya Mamerto, pero ito, nandito tayo sa harap. Dumating kami dito ay bandang alas 12 pasado, no? 12:13, I think, 12:15. Pero nung nagtanong kung po pwede nang makipag-usap sa management ng SL Agritech, sinabi daw ng mga guards na lunchtime pa. So, ang ginawa namin, kumain muna kami. Ayan, doon kami kumain sa tabi ng truck. At ngayon nga, 1:28, ay tinitingnan pa namin kung pwede kaming pumasok dito sa loob para makausap yung management at magkaroon na ba ng finality kung kailan nila matatanggap yung bayad doon sa palay na ipinasok nila dito, na sila ang nagtanim, sila ang gumastos, sila ang namuhunan. At ginawa lang silang partner ng SL Agritech, parang ganun kasi merong kontrata na pinirmahan na dapat sana in 21 business days or sa loob ng isang buwan ay mababayaran. So kahapon nagpunta daw dito si Kuya Mamerto Tagara, yung isa sa farmer leader na taga Barangay Fronda sa Talugtog. Siya lang daw yung pinapasok. Meron siyang isang bang mga kasamang mga magsasaka pero siya yung pinapasok kasi siya lang daw yung may pangalan na cheque. Pero yung cheque, Na una sanang yung cheque na sana ay dapat magkakahalaga ng 1.3 million pesos. Dahil yan daw yung kabayaran dun sa mga unang nagtanim at umani noong April 6 to 10. At nagkakahalaga nga ng 1.3 million, ay 50,000 lang daw yung ibinibigay na cheque. Kaya hindi niya tinanggap kasi walang kasiguruhan kung kailan pa mababayaran yung remaining na balance. At hindi lang 1.3 million yung dapat nilang singilin sa isang grupo lang ng magsasaka. Iba pa yung dalawa pang farmer leaders, if I'm not mistaken, na nagtanim bilang contract growers ng SL Agritech sa bayan ng Talugtog. Yung mga lupa nila ay nasa bayan ng Talugtog. Ayan. So, naantay pa namin. Hindi ko alam kung pwedeng Pwede pong pumasok? Sir? Hindi po. Wala pong management, sir? Wala pong management dito ngayon?
Wala, ma'am, kami.
Sasama, kayo lang po ang nandito, tay?
Oo, kami.
Ah, walang management dito? Or araw ng Martes, ala?
Wala. Ay, management.
Oo, na pwedeng makausap sana.
Wala naman kasi
Bawal pumasok? Oo.
ang pinapasok lang, ma'am, farmers lang.
Farmers lang?
Farmers lang.
Ah,
Farmers lang, ma'am.
ayan si Ate Luz Viminda. Oo, papasukin niyo na ako.
Farmers lang.
Oo. May idea ka, tatay, kung anong nangyari dun sa mga bayad nila? Wala. <laughs>
Wala. Blind din ako dyan. Blind din.
Oo, ikaw din ay...
Guardia, guardia lang. Hindi ko rin alam.
Sige.
Hindi ko rin alam kung bakit.
Oo, kawawa naman yung mga magsasaka natin. Hindi pa nababayaran. Last year, ganito din ang nangyari.
Kaya, pangalawa na to.
Dalawang beses na
Kaya, pasensya na kayo, ma'am. Hindi man pwede papasukin.
Ayan, so eto kausap natin sila Kuya Guard, pero andun sa loob si Ate. Si Kuya Mamerto po. Ay, nasa opisina na? Ay, kinakausap. So, hindi na ako nakasama ron sa loob. Nandun na raw si Kuya Mamerto sa loob ng management. Bawal nga daw pumasok, magsasaka lang ang dapat pumasok. So, parang yung nangyari kahapon, ganun pa rin. Si Kuya Mamerto lang yung nakapasok sa loob. Sige, paglabas niya, malalaman natin kung ano yung napag-usapan nila. Tapos, ayun nga, no? So, nangyayari na naman yung nangyari last year kung saan may mga magsasaka na nagpunta rito at nag-demand na mabayaran na sila. Kasi hindi biro-biro yung ano, no? Hindi biro-biro yung pera na involved at yung dugo at pawis na pinuhunan ng ating mga magsasaka at syempre pera din, eh parang nababaliwala kasi hindi sila nababayaran on time. Kasi doon sa kontrata na pinirmahan ay Nakalagay daw doon na dapat 21 business days o isang buwan nga ay mababayaran na sila. Pero nangako daw ang mga technicians na isang linggo pa lang ay may issuehan na sila ng cheque na post-dated check at kumbaga hawak na nila yung pera, di ba? Yung instrument na po pwede nilang ma-withdraw yung pera on the day na dapat ay sila mababayaran. Ngayon, so parang ang isang tanong, breach of contract na ba yon? Kasi papaanong hilot ang gagawin nila dyan na hindi nila nababayaran yung farmers at hindi nasunod yung kanilang kontrata? At ito pa ang siste ha. Ito pa ang siste. Pinapirma sila ng kontrata, pinirmahan nila, nagtiwala sila sa SL Agritech, kinuha yung kontrata, napirmado ng magsasaka, pirmado ng SL Agritech, pero sabi, papanotarize daw. So, wala silang kopya. At hanggang ngayon, ala silang kopya ng kontrata na yon. Ayan. So, di ba? Parang may mali. Ayan. So, ayan. Ngayon, andito na tayo. Ayan. So,
Ano pong pangalan ng partner? Donnie Valenzuela. Donnie Valenzuela daw po.
Sabihin niyo na lang, sir, kay ano.
okay. So, hindi tayo nakapasok sa loob ng SL Agritech. At inabutan na kami ng ulan. Andito ako sa truck ngayon, yung sinasakyan namin kanina. Papunta rito sa Talavera. Ayan, kung makikita, buhos ng ulan. Pero nakapasok na sa loob si Kuya Mamerto. Si Kuya Mamerto Tagara, yung isa sa mga farmer leaders. At nandun din sa loob. Ay! Ayan. At nandun din sa loob si Ate Luz Biminda. So, ayaw akong papasukin kahit anong pilit ko. Ayaw akong papasukin dun sa loob. At kung papasukin man ako siguro, ayan, kung papasukin man ako siguro, baka doon lang ako sa may gate, no? Doon lang ako sa may sa loob ng sumilong muna kami dito sa loob, dito sa may gasoline station kasi ang lakas. Ang lakas nung ulan. Ayan. Tama ba natin sila? Ayan, sila yung kasama. Mag-hi pa-hi naman po. Ayan sila kuya, mga Tagara. Ayan.